Isang mapagpalang araw sa inyo lahat, guys, ano.
May halong ano, ah.
Kasalukuyan po ay nandito dito naman tayo sa ating weekly exercise, ano. Hand to hand combat. So, yan, kailangan natin magpapawis, guys, ano. Sabi nga nila, exercise is good for your heart. Yan, good for your lungs. Okay, then magkuha tayo ng hand-to-hand combat. Refresh, ano? Refresh sa refresh. Yan, guys. So, sarap mag-exercise pag ganitong madaling araw, no? Kung nakikita nyo naman sa video is medyo madilim pa ang kapaligiran, ano? So, yan, guys. Go lang tayo.
One, two, three, four, five, six, seven, ocho, nueve, 10.
<laughs>
Side. One, two, three, four, five, six, siete, ocho, nueve, 10. Side. One, two, three, four, five, six, siete, ocho, nueve, 10. Side. One, one, two, three, four, five, six, seven, seven. Yes, inside. Okay, yan. Set. Yes. Set.
Yan, guys, so ugaliin natin mag-exercise, ano, lalo na sa tulad natin na nagkakaedad na. So napakahalaga niyan, no, para yung circulation ng dugo natin is ma-maintain. So yung magandang daloy ng circulation ng dugo natin, ano, nakakadagdag ng strength. So nadadagdag, pangdagdag na lakas. And maganda yan sa ating puso, no, at sa ating lungs. So napakalaking bagay ng exercise na ginagawa natin, guys, no. So Yan, lagi natin na regular, ugaliin na mag-exercise regularly, ano guys. So, yan pinaka the best na tulong natin sa ating sarili, no. So, mag-exercise tayo. So, ganda sa umaga, no. So, ayan. So, after exercise guys, so ito, balik na naman tayo, going, punta na tayo sa ating work, ano. At magtatrabaho na tayo. So, papawis lang tayo ng konti. At yun. Now, we are going to work. So, yan lang guys. So, paminsan-minsan, kailangan natin tagtagin ang sarili natin, no? Ang ating katawan. Ang may ehersisyo naman. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you, thank you, thank you, and God bless.